Oh, ayan, start na po tayo guys, ano. Uh, welcome to my YouTube channel, no? Uh, pasok, <laughs> sabay ganon. Ito, dito po ako sa ano, sa labas ng bahay. So, uh, stress free ngayon. Uh, tayo-tayo, tingin sa labas, ano. Kung magtanong kayo kung nasaan ako guys, ito yung kalaparan ko. <laughs> Tikalo na, no? Pero hindi naman totoo yung tika na kalaparan ko to. Sa ano to, sa anak ng amo ko. Yung tanim nilang ano, cereals. Yung gawang oatmeal. Ayan po. Ang ganda ng view, no? Ang ganda ng view. May ano, may bundok. Ayan. Dito sa Saudi, hindi mo dito makita yung sa sinasabi natin na matataas na kahoy. Katulad ng sa atin, meron tayong mataas na kahoy. Ano? Kung tingnan mo nyo, ang bundok na yan ay uh, maiksi lang yung mga kahoy, hindi katulad sa atin na mataas talaga. Tapos yung mga kahoy dito ay yung may merong tinik, yun ang kahoy dito. Diba ganda ng view? So akalain mo pa naman kung isa kang O F W at dito ka mapunta, ano, kakayanin mo kaya? Yan ang tanong. Pero sa tiyaga, tiyaga at sipag, pwede rin naman. Bakit hindi, di ba? Yan. Kung may tiyaga ka, may nilaga ka. Uh, dito ako sa Saudi. Bali ano ito, probinsya, Albaha po ito. Dito ang klima ay okay masyado, di ba? Ano to, kahit summer, uh, nakaano pa rin ako, na, naka long sleeve pa rin ako kasi nga malamig sa katawan, di ba? Kahit mainit, pero ang klima ay templado. Hindi katulad doon sa Riyadh, Jeddah, o kung saan man parte ng ano, no? Basta part na medyo bundok, sigurado ka ganito ang klima. Hmm. Kung makikita ninyo yan guys, oh, may lumilipad. <laughs> Yan ang patabog sa ano, sa, ano tawag yan? Sa ibon. Kasi kinakain niya yung ano, cereals. Kasi malapit na siyang i-ano, garabon, no? Intindihan niyo siguro garabon, no? Iani ba? Kaya lagyan nila ng ano, butingan nila plastic para kung maghangin, magkulas. Ayan, panaboy sa ibon. Kung naririnig nyo, ayan, kasama ko ang ibon.
Background ko yung ibon, di ba? Nakakaano rin naman na pag lumabas ka, may marinig ka na ibon. Tapos green ang paligid mo, hindi katulad sa iba na talaga masyadong mainit. Pag lumabas ka ng bahay, ano, init na init talaga. Pero dito sa ah, lugar ko, kung saan ako, maganda dito ang klima. Yan. Yan po guys. Ang mga kahoy dito ay ano to? Ito, itong kahoy na to ay kwanto. Hmm, tawag dito. Pomegranate. Tapos ito ay fig tree ito. Ayan. May bunga na siya, konti na lang. Malapit na siyang ma, ano, ma, ha, maano ba, lumaki. Ano? Tapos iyang ano, yang, yan din, ang punong yan, ay kwan po yan guys, uh, apricot. At saka ito yung apricot din. Oh. Pero malaki tong bunga ng apricot na to kasi may apricot na maliit. Ayan siya. Kung kita nyo may bulak siya, diba? Ayan siya. Apricot po ito guys. Ayan. Kung makita ninyo, ayan. Mamula-mula na tong kanyang ano eh. Mapula na siya. Magbunga to tuwing summer. Kaya nagdahon na siya. Pag nagdahon kasi magbunga na siya. Tapos pag nagpuspos yung dahon niya, ayan, hindi na yan magbunga. Parang mag-falling leaves na siya. Kagaya nito. Hmm. Yung apricot. Tingnan nyo guys. Apricot po yan. May bunga na ano. Ayan po. Ayan, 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 ayan. Hmm. Ayan po siya. Kung makikita nyo ay, ano siya. May mga kwan siya. <laughs> Ang ganda tingnan, no? Lumilipad na mga kwan. Tawag yan, yung mga plastic. Ayan. Pantaboy sa ano, sa maya. So guys, thank you for watching guys. Hanggang dito na lang po tayo. Bye-bye po.